Good morning, good morning mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So lalo ng mga OFW from Canada. So nandito naman tayo sa mga nakalatag dito sa Carmen. Samahan nyo kami at para mag-update sa mga latagan dito. So let's go. Ano yun, boss? Interior?
Oo, yung interior.
Anong size? Anong interior yan? Mga wave o ano?
May 14, may 18, may ibang size.
Iba-ibang size. So meron tayong mga interior dito sa mga iba't ibang size. Mga ano, may ano, NMAX ba yan?
Anong vlog po kayo?
Tony Vlog. Shout out po. Yan. So ano mga size? Alam mo yung mga anong size mga interior yan?
Conforme po kung ano size na hinahanap nyo sa sukat na ano.
Sa motor, no? Yan, katulad may NMAX tayong gulong dun eh. NMAX yata yun eh. Yan. So magkano mga interior natin?
Conforme, pag sa ganito lang po, murang-mura, 70 lang. Pagka sa ganito lang maleta ganito, 60 lang.
Sa motor din yun, yung maliit na yun.
Ay, hindi po.
Bike?
Pang bike lang.
Pang bike yan.
Pwede rin to. Sa motor yan.
Pang motor, no? Yan, dito mga guys, so mayroon tayong mga interior dito, no? So mga depending ano, kung size, no? So magkano ang bintahan niya mga brand bago?
Conforme po sa laki niya, sa size niya.
O sabay natin ang highest, yung malaki highest price, magkano po?
Mura na po yun. Pag sa ganito, 70.
Ito, 70, oh, mura na yun, 70 nga, no? Yan sa mga about ng interior natin. Yan, kung anong mga sizes na.
Pwesto po kasi mahal po yan.
Oo, totoo yun. Mga
Tsaka may pan-testing naman po tayo.
Interior. May pwede ni hanginan, testing nyo sa mga about ng mga interior dito sa mga motor at saka mga bike na ito.
Ayaw niya ilagay sa motor, gawin niyo sa pabida.
Ayan.
Pag maliligo, pwede.
Ayun, salamat, salamat.
<laughs> Yung dalawa, yung mga isa bumili. Nalagay lang nila yung maleta.
Salamat. So dito tayo sa dulo mga isa. So may mga t-shirt tayo dyan.
Oh, may motor ka, oh. Ang dami kong ilaw, oh.
So mayroon tayong mga bag dito, mga pang travel mga guys. Oh. Sige lang. 250 yung bike bag, ano natin pang travel. Mga ano natin ito. Yan. Okay. Diyan.
Parilya, ayan, parilya, iyawan, oh. Iyawan, iyawan, oh.
Okay, good morning to mga guys. So mayroon tayong mga ano dito, mga figurine, no? Figurine tawag ito, no? Yan sa mga ito, update price lang natin mga guys, magawi kayo dito sa Carmen Plana sa dulo mga guys. So yung mga figurine natin, magkano mga presyo po nanay? 150 figurine. So isang piraso 150, dalawang piraso o tatlong piraso pa itong dito mayroon tayo, no? Sa mga figurine natin, no? Sa about ng mga ito gold. Yan. Yan, katulad niyan, no? 150. Yan, tapos mayroon tayo rito ng ano, mayroon tayo rito ilaw pang ano, panggabi, no. Yan, mayroon. Magkano naman to? 150 rin ang mga about ng mga ilaw natin pang ano, panggabi, no. So yan, sa mayroon tayong ito po, ito. 250 yung mga ganitong ori mga guys. So 250 rin yun. Kaya mga 250 to mga guys, yung mga boda to 250 boda natin. Mayroon tayong ano to. Yung mga 250 tayo ito mga ba't yan. So yung 250 negotiable pa ng mga guys, mga kung tatawad, hindi natin maiwasan dito sa Buraotan kasi obligasyon talaga may tatawad talaga, no. Yan, 150 rin to mga guys, yun, no? Mga Chinese, no? Boda Chinese, no? Yan, 150, 250 rin to. 250 negotiable pa rin yung mga 250 yan mga guys. Yan. Yan, yan. May tawad pa yan ha sa mga figurine natin, mga Chinese, no, mga about ng mga figurine natin. Yan. So naghanap naman kayo dito. Pwede mahiram to? Magkano to? Ha? Ay, 100, no? Adidas guys, oh. Yan, Adidas. Sa'yo yata to eh. Di ba sa'yo to? Ay, shout out ka naman, shout out.
Oh,
Ang dami mga bata nagti-TikTok na yun. Na mayroon ka bang ano, nagba-vlog ka rin?
Maniwala ka walang TikTok.
Nag-TikTok, ayan.
Meron, no? Meron.
Ano?
Oh, meron daw.
Ah, nagti-TikTok, walang account.
Oh, bakit? Ano ginagawa mo lang?
So, ayan, sa mga ano, mga bata dito, no? Kaya tulungan mo, lola mo? Oh, tulungan mo magtinda, balang araw.
Tama ka doon.
Isang magandang mga dalawang beauty queen na naglalatag dito sa Buraotan, di ba? O talaga, yun ha. Shout out po sa mga bata, no? Yan, no? Ito naman to, magkano naman to?
250 rin mga ano natin, yung mga tinda natin, no? 250. Yan. Ikaw ba nanonood ng mga YouTube? Nagba-vlog, mga vlogging, nanonood ka ba? Oh, nanonood daw siya. Yan, sa mga katulad natin, mga ano diyan, mga isa. O yan, bibigyan kita para habang naglalakad ka na ano, pero hindi to pera ha. Yan, Tony Vlog, ayan. Ikaw rin, alam mo, panoorin mo ha. Ayan, shout out po sa anong grade ka na? Grade 3. Grade 3. Oh, anong grade naman? Ano mga average namin natin? Okay naman. Oh, paano okay?
Okay ba yung grado natin?
Grado natin, grado, okay.
Oo, okay na okay, pasado.
Yan. Ayan. <laughs> Yan, ikaw, ilang anong grade ka na? Grade 4? Itong pasukan niya.
Eh, dito magkano?
Ang grades natin, average natin, magkano?
50 mga idol. Oh.
Ang highest grade natin, 82? Oh, pwede na yun. Ako nga, nag-aral ako. 65 lang ako eh.
Oh, ang grade mo?
<laughs> Joke lang. Ayan, sa mga ano ha, mga dito lang, sa mga latag ni nanay dito, ano ba, sa mga ano.
250. Puro 250 to ate, hanggang dito.
Yan. Sa mga, ano ba talaga, ano, tubog lang din yan. Tubog yan. Sa mga tubog lang yan mga guys ha. Yan, mga ano, mga alas-alas natin mayroon tayo rito ha. Dito kay nanay. Sa mga, ayun, mga kalaruan nito. Mga, magkano mga isa nito?
250 rin dito.
20, yan, mga 20-20 lang. Yan, mga 20, mga latag ni ano. Sa dito.
250 rin dito.
Yan.
Oh, yan mga
Yun, mga stainless naman siya, mga laruan dyan, ano, pwede dyan.
kaya lang nilang i-post sa TikTok yung mga ginagawa.
Okay, salamat, salamat. Mga sa ating kaibigan ng kapatid nating Muslim, si shoutout mo na sa ano. Shoutout ko muna. Paano yung teacher?
O kaya ate, oh.
Oy, kumusta naman ang grade mo? Tapos ang fourth grading, wala pa? Oh, dito sa mga about mga accessory naman tayo mga guys.
Cellphone accessories, latagan.
Yan. So, entertainment na tayo sa mga presyo ng mga pang rider, no? So, magkano mga presyo nito?
Yan, pangsasakyan, 120.
Magkano? 120. Yan sa mga ganito, mga sa kotse ito, no?
Motor, pwede, kotse, pwede.
Kotse, sa kotse ito sa mga 120 lang ito mga isa. So, about naman sa mga rider, pang rider naman ito mga ganito, magkano?
Rider.
150 sa mga ganitong presyohan, 150 mga guys.
130 yan.
Magkano?
130.
130. 150.
Pwede 130.
130. Yan sa nga about ng mga latag ni ano kapatid, no? Sa mga dito, yung katulad nito. Ito.
100.
100 yung mga presyo itong 100 ito mga isa. Yung charger naman sa mga charger, magkano mga presyo ng mga charger natin?
Charger niya, magkano?
100 lang.
Magkano?
100.
100.
100 lang, murang-mura na, oh.
Ayan. So, yung mga charger, anong pinaka highest price nito sa mga brands natin? Ay, mga ganyan. So, magkano ang presyo nito?
Ano?
250.
Fast charger.
Per charger. So, negotiable pa naman sa 250. Alright, so mga ganito. Itong highest daw pala guys, ang pinakamahal na sa charger nito mga guys.
200 na lang yan.
Okay. 110, okay. O, yan, mga ano. Yan, ikaw boss, ano pang maano natin dyan? Ano na. Sa isang, salamat. Doon mga isang mga about naman doon sa mga pinggan doon, mayroon din sa mga solid si madam oh, sa mga latag ng mga pinggan yan, din mga mura rin presyo. Na ano natin yan. So guys, man, nandito naman tayo sa area kung saan po tayo pwede na ma-update natin sa about tungkol na dito. Anong dahil ang purpose nito?
Juicer yan, juicer.
Ha?
Juicer, patikan.
Makina. So magkano ang bintan to? 400 ito mga guys, yung mga ganito. Yeah, mga 400 ito mga. Ayan. 400. So mayroon naman tayong lampara dito sa pwede natin sa di kuryente. Yeah, mga guys, di kuryente. So magkano man binta naman ito? 150 lang mga presyo ito mga guys. Mga. Yan. Ay.
Balita.
Ay, good morning po. <laughs> Okay lang. Ayan, maganda yan boss ha. Rubber shoes oh.
Taga Bataan ako, lagi ko nakikita yung ano mo.
Okay, so sa boss oh.
Lagi ito napapanood sa YouTube.
Yan, salamat po boss. Yan, mga about ng mga safety shoes dito, mga safety shoes, rubber shoes, mayroon din sa mga ano. So ang kinaganda dito mga guys, mga safety shoes natin, mga brand nito, hindi segunda mano ito mga safety shoes natin nito, no.
300 ah.
Mga rubber shoes, safety shoes, mga brand nito mga guys, mga safety shoes natin. Yan. Okay. Ay, safety shoes natin, magkano yung bintahan ito ganito? Oh, per 50 dito ang ganito mga oring ganitong safety shoes mga sa mga nagko-construction yan. Yan mga guys, so nito mayroon tayo rito ha. 450 siguro naman, negotiable pa siguro mga presyo ni mga guys. Yan. Mga ano na mga dito sa mga sapatos at mayroon pang ano, at ano-ano pang nakalatag po rito sa mga nakalatag ganito mga. Yan. Yan. Okay, dito sa mga sapatos. So baso mayroon din. Ayan, salamat. Ito, tapos ay, salamat boss ha. So dito tayo sa, nandito na tayo sa area kung saan to, nandito tayo sa bungad entrance na tayo sa Carmen Planas mga guys. So araw naman tayo ng linggo ngayon. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. Yan. Ito, may Spalding oh. So punta tayo sa dulo mga guys. So ano natin ma-update banda ron.
Oy, good morning. <laughs> Good morning po, boss.
Bete, bete, nagkalat ang bete.
Yun, nandito naman sa pinagdadambulan ng mga sabi nila. Yun, sa mga power tools. So, mayroon tayong mga segunda mano dito, mga power tools, mga guys. Oh. Yan, oh. So, makakapagkapaglapit tayo. So, mga about mga power tools, mga segunda mano at yung mga brand new, mga guys, mayroon sila rito. No? Mga Dixo at saka mga, no, Barina, mayroon sila dyan. So, yun, doon sa mga, ano, pati ibang mga, so, doon sa mga silver naman natin, mga guys, yung mga silver daw nila na, ano, 50 ang lahat ng oras sa mga kwintas at sa mga bracelet, yung mga presyo, ano. Yan. Okay. So mga guys, mayroon tayo rito mga appliances at mga gamit sa mga kusina natin. Maitanong, itanong natin si ma'am, no?
1,000 lang po.
So siya pong may-ari po nagbabantay rito. So may tanong about ng mga ano to, rice cooker, no? Oh, magkano pang rice cooker po ang ganito?
1,000 po.
1,000. So ilang kilo po na, ilang ano?
1 kilo. 1 kilo.
1 kilo guys, mga ganitong kalaki na mga sa mga about ng mga rice cooker natin, no? So mayroon ang kinaganda dito mga guys, mayroon tayo ng mga ano. So ito naman to, ito magkano man to?
Pressure cooker, 1.5.
Ha? 1,500 sa mga rice cooker, no? So mayroon na ng 32 inches mga TV dito na guys. Magkano ang presyo po sa 32 inches po?
Yung normal LED, ano, 4,000. Yung smart TV, 5,000.
So 32 magkano?
4,000 yung normal LED, tapos yung smart TV, 5,000.
So 4,000, 4,000 yung katulad sa mga katulad po ito, 5,000. So yan mga guys, yung mga appliances dito, mayroon din siya mga bagong nakalatag dito. So yun, iba't ibang mga nakalatag po. So yung ano natin sa pinggan natin magkano?
1,000 po.
1,000. Mayroon ka pang ano, washing machine?
Quinta.
O ito magkano naman?
4,500.
4,500 po mga isang mga about ng mga latag ni ate rito sa mga appliances, no. Yan dito po, oh. Yan.
Bete, bete lang talong.
Madalas na ba kayo nagpunta rito? First time lang ngayon? Madalas lang?
Eh, talong, 20 lang.
Every Sunday po rito. Naglalatag siya tuwing linggo para dito para mga about mga tungkol ng mga appliances na mayroon siya. Okay, salamat, salamat boss ha. Ate, salamat po. So dapat tayo dun sa kabilang side sa mga guys, kung ano pang pwede natin maabil doon sa mga about ng mga nakalatag din sa kabilang side, no? So yan. Yan doon sa mga latagan dito. Yan dito sa mga nakalatag mga guys. Yan sa mga tools, mayroon siya dyan. About ng mga tools daw.
Para ka lang bumili ng gulong yan.
So, Tapos mga about mga ganyan, mga gamit sa construction, carpenter, mayroon siyang dito mga guys, mga ganyan about ng mga carpentero mga guys. So mga guys, mayroon naman tayo rito sa mga about ng mga karakter dito, no? So napakaganda rito mga laruan dito, mga mahilig sila ng koleksyon sa mga about ng mga laruan. So si Dragon Ball, sa mga about ng mga Dragon Ball, so magkano ang mga presyo sa Dragon Ball. Okay, sa mga ayan. Wala na ito yung maitanong sa mga about ng Dragon Ball, sa mga yun, no? Yan, mga karakter, no? Nakalatag. So mayroon din mga accessory doon, mga cellphone at mga ano doon. Yan. Okay, dito lang sa entrance tayo guys, no? Sa dito na sa Carmen Planas tayo, no? Okay, ito sa ano. Yan.